Parang lahat ngayon, ano, nagsisimula at nagtatapos sa isang malalim na buntong hininga. Uh, definitely, ang itsura ng, ng uh, mga human rights defenders ay nangangailangan ng matinding uh, pagtingin doon sa usapin ng seguridad. Sigurado yun tayo, sigurado tayo doon. Kailangan kagad ang isa sa malaking consideration ay papaano tayo makakapagtuloy ng ating pag, uh, pagpapaliwanag sa mamamayan na nangyayari sa sitwasyon, ng pagtugon sa kanilang pangangailangan sa pang-araw-araw na kinakaharap nila sa buhay nang nananatiling ligtas. Kasi nakita na natin in the past na talagang pinuruhan ang, ang mga human rights defenders mula sa pagde-demonize ng, ng imahe ng karapatang pantao mismo. Ang malaking ginawa ng mga human rights defenders ay i-reclaim yung kahulugan ng karapatang pantao na ito ay hindi kaaway, na ito ay hindi lang, uh, na hindi ito hiwalay sa human lives. So ganun siyang ginawa, ganun, ganoon uh, inilatag. Dahil na in place na ang lahat ng mga polisiya, na in place na yung buong kultura ng karahasan, yung pagde-demonize sa, sa usapin ng karapatang pantao. Ginamit ng gobyerno na kasalukuyan yung mga legitimate issues and concerns ng mamamayan para paghiwa-hiwalayin ang buong mamamayang Pilipino, para pag, pagbangga-banggain ang bawat isang Pilipino. At yun ay pwedeng pagpatuloy. Di ba the, the sole purpose of the N T F L C A C ay patahimikin ang lahat ng mga taong unti-unting nahahanap yung lakas ng loob. Unti-unting nahahanap yung boses nila. Unti-unting nakaka-realize na there's a problem going on around me and I have to do something. So, silencing. Hindi lang yung, hindi lang yung dissent, hindi lang yung protest, kung hindi yung pag-iisip mismo ng tao, yung culture ng pagpapaanong lumilikha ng critical thinking sa mamamayan na, uy, may kailangan akong gawin, meron akong pwede na mag- maitulong sa nangyayari sa bansa. Hanggang doon kasi pinatatahimik ng pananakot, hanggang doon ay pinatatahimik noong red tagging na ginagawa. Ta? So, ang lahat itong, itong, itong kagad nakikita natin, yung legitimate concern, yung lehitimong mga usapin na kinakaharap ng mamamayan ay sinasagot ng dahas, sinasagot ng pagpapatahimik, sinasagot ng, ng kung ano-anong pananakot, ng harassment, habang yung dapat na pagtugon, yung dapat ay magkaroon ng tiyak na programa sa lahat ng hinihingi ng mamamayan ay binabaliwala, hindi pinapansin. At uh, patuloy yung Patuloy yung, yung ginagawa na to ng N T F L C A C hanggang ngayon. So malaki yung naging, naging uh, tawag dito, pwesto, lugar ng N T F L C A C doon sa pagpapatahimik sa bawat isang mamamayan. Hindi na lang sa human rights defenders, kundi sa bawat isang Pilipino na gusto lang naman ay mas maayos na kalagayan, 'di ba? At even during the the pandemic, 'di ba, ang daming mga human rights violations na ginawa. Anong ginawa ng ng uh, ng government natin to address the the pandemic concern? Militarist, dole out, 'di ba? Pero uh, yung papaano talaga natin mahaharap ng kagaya ng sinasabi nila na sama-sama, ngayon usong-uso yung salitang unity, nasaan yun? Hinahanap yon ng mamamayan until now. So malaking concern sa atin yung paano tayo makakapagtuloy ng ating uh, objective na makatulong sa mamamayan hang, nang nananatiling ligtas. So I think bukod dun sa interna- uh, internal na pagpapalakas within the country ng mga human rights defenders, ng mga uh, iba't ibang organizations, ng iba't ibang communities, malaking magiging papel din ng international uh, sa laban natin na ito. Nakita na natin kagad, may pasilip na kagad doon sa ano ang itsura ng uh, justice system, local justice mechanisms, local accountability measures na meron dapat sanang pwedeng i-maximize ng mga victims at ng mga pamilya nila. So malaking malaki ang pagtingin natin na at some point makakapagbigay ng puwang para sa mga biktima at pero wag naman sana magiging biktima pa ng, ng mga paglabag sa karapatan natin yung papaano pwedeng makatulong ang international community. Uh, ang isa sa gain natin, at sana samahan ninyo kami dun sa pagtingin na yon, ang isa sa gain natin ng eleksyon na ito ay natuto tayo na dumilat ulit at maniwala na may kaya tayo. May kaya tayong gawin, may kaya tayong makitang mga bagay na nangyayari sa paligid na natin na dati ay hindi natin pinapansin. Natuto tayong makilahok, natuto tayo na umambag, at natuto tayo na tumaya. So, sana patuloy-tuloy nating ma- ma-realize na ang lahat ng effect na ito ay hindi matatapos sa loob ng isang araw. Na ito ay magkakaroon ng malaking impact sa bawat buhay natin sa loob ng marami pang mga taon. At even lagpas doon sa nakatakdang uh, ilang taon ng isang administrasyon. So sana uh, tuloy-tuloy natin na gawin yung ating task ng mag-reconnect sa ating kapwa, Uh, mag-create ng mga conversations, mag-create ng pag-uusap. Let's let's continue building bridges instead of walls. So, ang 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 pinanghawakan natin dito sa sa eleksyon na ito ay yung pag-asa at pagmamahal. Kailangan natin siyang ituloy-tuloy. Kailangan nating makita lang na yung pag-asa at pagmamahal na yon ay lagpas sa ating sarili, lagpas sa ating kamag-anak, kaibigan, pamilya. Ito ay dapat uh, dumulo doon sa nakikita nating pag-asa at pagmamahal para sa bayan. So, uh, naniniwala ko tama yung laging sinasabi ng mga tao, siguro magkakaiba lang ng context na nasa kamay natin yung, yung um, papaano natin i-build, papaano natin lilikhain yung isang mas maayos na bukas. Ang kailangan lang ay magkakasama nga talaga tayo. Ngayon natin mapapatunayan kanino ang pinakatama, pinakaakma na definisyon ng salitang pagkakaisa. Kaya natin yon patunayan at kaya natin yon ibalik natin yung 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 esensya ng pagkakaisa na ito ay nasa pagkakaisa ng mamamayan.